Wala na sa kustodiya ng pulisya ang dalawang nagpakilalang neophyte ng Lex Leonum Fraternitas na kasama ni Mark Andre Marcos sa sumailalim sa initiation rites at humarap sa publiko kahapon.
Ang isa pang fratman na sinasabing katext ng pinsan ni Marcos bago ito namatay, kinasuhan na rin pero hindi pa rin mahanap ng pulisya. Narito ang report.
Sa videong ito ni na Ephraim Daniel Lara at Ryan Christopher Maranan, kapwa 21 anyos at batchmate ni Mark Andre Marcos sa San Beda College of Law, kitang-kita ang hirap na dinanas nila sa initiation rites di umano ng Lex Leonum Fraternitas noong linggo. Hirap pang maglakad ang dalawa, kulay talong ang kanilang mga hita at binti. Sugat-sugat at may mga pasari ng mga braso nila.
Unfortunately, hindi magandang kalagayan nila, but I'm definite na buhay na buhay sila.
Kusa raw lumutang ang dalawa sa pulisya para patunayang hindi sila suspect, bagkus ay kabilang sila sa 9 na neophyte na sumailalim daw sa hazing.
They were blindfolded. Pero sigurado silang kasama doon si Andre sa lugar.
May physical abuse from this part down to their feet.
May mga hematoma.
Hematoma.
Kwento ng dalawa sa mga pulis, nag-initiation sila mga neophyte kasama si Andre sa ilalim ni Gian Angelo Veluz, ang pangunahing suspect sa pagkamatay ni Andre.
Ay malaki maitutulong sa amin. Una, first, they can help us identify the rest of the frat members. Second, they can tell us blow by blow the circumstances.
Bukod kay Veluz, kasama rin si Cornelio Marcelo sa mga sinampahan ng reklamo. Siya ang umano'y miyembro ng Lex Leonum Fraternitas na nakatext ng pinsan ni Andre bago at pagkatapos ng initiation. Pinuntahan ng mga pulis ang kanyang tahanan pero hindi na nila ito nadatnan. Kwento ng kanyang ina, 5 araw na raw hindi umuuwi ang kanyang anak. Huli raw itong nagpaalam na may school project nung weekend na naganap ang sinasabing hazing.
Hindi ko alam ang mga aktibidades niya. Alam ko lang kung nag-aaral siya sa San Beda College of Law.
Nakaka-text niyo po ba siya o
Hindi ako marunong gumamit ng text. Pasensya na kayo. <laughs>
Samantala, sa isang official statement, nilinaw ng De La Salle University Medical Center na dead on arrival na si Andre nung dalhin siya roon ng isang di kilalang babae noong July 29. Pero agad daw siyang binigyan ng advanced life support care. Alas 11 ng gabi raw nang ma-revive nila si Andre at agad daw nilang tinawagan ang Dasmariñas City Police. Pero dahil daw sa tindi ng injuries, ilang beses daw nag-cardiac arrest si Andre at kalaunay pumanaw na ng 2:43 ng hapon noong July 30.